Hello, bossing, bossing. Okay ra kay may istorya ka, bossing?
Ay. Basta na bayad.
Mangutana lang ko sa unsa ay procedure sa pangingog mo ba? Kay para may balaan na to.
Kay ano sa kadaghang pwede pangutanon sa mong barangay dungog ako magyud. Nakadungog dugoy ka sa dungog-dungog nga maayo jud ko mahingog mo, no.
Murag anak gyud, sir, pero survey ra man gani, sir, survey.
Survey?
Oh, ano ba?
Simple na mga mahingog mo pero kabalo kong mas sosyalen siya ka bisag taga Bukens.
<laughs> Ah, unsaon gyud niya, day, sir? Boss.
Ang pinakanindot gina nang gamiton kani gid ang gitawag nga si tawag niya rin Pinky.
Pinky?
Kay cute then according pa sa mga bata di daw sakit sa Sakto gyud, perting sakto ha.
Ah, sakto, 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 sir. Sakto.
Dayon kung kinahanglan kung gahay jud kay mong kugmo kani gyud ang pinaka-strong. Simple na kayo ang procedure.
Wait lang, kanang mo.
Sige.
Pag kaya mong kamot,
Demo ko no, sir. Demo, sir. Demo lang, sir.
Ang una na, mo stretching sa ka. Ana.
Stretching.
Ana.
Kani ang announcer mag-workout na lang siya.
Stretching.
Pakita mi
Oh, okay na kay kamot, ana ana. Then practice og patindo gani. Ana.
<laughs> Ah, balik.
Balik bulo. Three,
Ayaw pa mga exercise jud. Para di pa maula, no?
8, 9.
Sakto ba, boss? Sakto, boss?
Kuma gahi na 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 ka. Yan na din. Butawad butangan ni mo force. Eh, sulod shot ka na.
<laughs>
Di pag ana. Turn around. Reverse.
And I look at the picture of you and my dad.
Okay, sir. Salamat, boss. Salamat gyud kayo sa imong operate.
Oo naman.
<laughs> Sa mga
Pag kumana na. Pag kumana, turn around and reverse.
Oh.
Ana. Bahe. Ana, bon. Ana. Turn around, reverse. Ana, sulod, gawas, tanaw. Ana, bon, turn around, reverse. Ana na yun.
Oh, unsaon man to mga urag lisod man memorizer, sir. Lisod man memorizer pod.
Between the two. You know, this is subject to stretching and this walay stretching. So, you better do this stretching.
Kita ang si Bob Dalula.
Okay, boss. Salamat kay boss. Ah, mangutana na po ni.
Wala problema na. Kay ang ako ah. Ganahan ko i-share kung unsa akong talent.
There's glass everywhere.
Oh, okay, thank you, boss. Thank you.
Ah, lagi.
Mangutana ta dire sa to ka the Burkad.
Ex makada.
Si Dave, na lang may pipila nga.
Alien! Alien!
Ah, boss, boss, na lang may pipila ka pangutana nimo.
Mga walang nating.
Ah, unsay procedure nimo sa pagingog mo?
Ah, pangingog mo. Naalala ko na ang pangingog mo.
Well, I'm over here.
Bata pa ako noon.
No, I mean for him.
Hindi na ako sinila sa aking mga magulang.
That's even scarier.
Kung nais mo makita ang kog mo, ang kog mo.
<laughs> Like, He didn't even react. He was like,
Ha?
Ah,
There we go.
Yeah. Woo! Finally.
Ah, okay na, boss. Murag.
Asa wala pa yan.
Wait, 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 again.
Find Chubibo.
Tumibo, boss. Elen.
Elen!
Elen. Thank you, boss. Thank you.
Alien!
Ah, mo na po ta dire sa ato ang special guest.
Bye night, alien! Bye night!
Ah, sir, na lang may pipila ka pangutana, sir.
Ah, unsa man na?
Sa dire ni sa among show, god na bagong show. Pangutana lang ta may unsay procedure nimo sa pagingog mo.
Sayon ba na? Ingon sa among barangay captain, kay serious man kay siya bahin na namo tanan. Mo take lang ang Yusuf kay na daw si Alien Ranger dito, siya na bahala sa tanan.
Oh, mo sir, mo sir, mo sir.
Mao na prescribe sa among barangay captain si Kulas.
Kulas, kulas, sir. Ah, thank you, sir, thank you, sir. Mura mo kay istorya sa sir sa urag layo man to, sir, sa pagingog mo, sir. Ah, lagi sakto lagi, sir.
Lagi, sakto.
Okay.
Hoy, stop it.
Ah, boss, boss, na lang may pangutana nimo. Ah, pipila ka question lang. Ah, unsay procedure sa imong pangingog mo?
Anong gag mo ulit?
You will never be free.
Pangingog mo ba yung pagtanggal lang kulangot?
Alien, you will never
Ah, yun. Alam niyo yung straw?
Straw.
Yung bendy straw?
Oh, sir, sir.
Oo. Ang nga yun.
Oh, sir.
Tapos di ba, bend pa ganun. Tapos kumuha ka ng plastic na may mga iba-ibang flavors, lagyan mo. Tapos pasok sa ilong mo. Tapos sip-sip! Diretso yun! Pa, clear sinus.
Yan eh, high-tech ngayon, sir, no?
Oo nga.
Ah, ngayon, bago.
Paminsan yung
Bagong model, sir. Bagong model.
Category would it be in?
Oo nga. Pero paminsan ang ginagamit ko, cellphone. Ang ginagawa, binavibrate mode ko.
Oh.
Tapos may magte-text ako sa Globe. Check ng balance.